Pasok tayo guys, tingnan natin kung anong meron sa loob. Guys, welcome to my vlog. Andito na naman po ulit ako. Kasama ko ang anak ko. Andito kami ngayon sa Marikina. Dito sa may Marikina City Hall, may bazaar sila. Christmas Bazaar. Pasok tayo guys, tingnan natin kung anong meron sa loob. Ang dami oh, food. Ito. Kailan nag-umpisa ate yung anong bazaar dito?
Nung thirteen po.
Ah, yung November thirteen. Hanggang kailan to?
Uh, seven.
Puto kitsin ko. Sarap nito. Yan guys, ang price. Oh, oh chest, delicious puto ang kutsinta. ten o'clock ng umaga kayo nag-umpisa hanggang ten ng gabi.
Umaga, ten.
Meron ding takoyaki, yung favorite ng marami. At dahil lunchtime na, oh, pwede rin kumain dito, oh, rice combo meal. Mura lang. Mura lang guys, oh. Habang namimili ka, maabutan ka na dito ng lunchtime. Kaya dinner, kasi hanggang gabi to sila. Magkano to kuya?
Po?
Ito magkano to?
one hundred po with rice na.
one hundred na with rice.
Yes po.
Mura yung ano nila, affordable. one hundred na daw with rice.
Dito po ma'am, seventy-five with rice.
seventy-five with rice, ito siya. Mura nga naman. Ito, pwedeng kumain dito. May mga mesa. Upuan dyan. Yan, guys. one eight one four milk tea. Ito lang yung ano nila, oh. Tingnan mo mga price nila. Mura dito.
Yeah, yan. Isa sa mga favorite ko, oh, yung pizza slice. sixty pesos lang. Yan. Pepperoni, beef and mushroom, aloha, saka cheese. Ito yun guys. So, lalaki ng slice. sixty pesos. Isa-isa, oh, sixty pesos lang, oh. Yan. Slice din. Sarap yan. Din sisig. Sisig solo with rice. Ayan. Yan ang price.
Isang sharing ah.
Affordable. Murang-mura.
seventy-five. Tara, dito lang tayo.
Yung mga estudyante dito, dito na sila bibili. Dito na rin sila kakain.
Saan kayo kakain?
Magkano? Iba-ibang price ito? Asan yung eighty? Ah, yung ganito. eighty tapos ito siya one hundred. Ah, eighty siya. Ah. Yan. Sa mga may gusto ng potato, ito naman, hot potato. Yan yung price niya. Yung price guys. So, doon sa kabila yun yung food stall. Dito naman, nandito na ang shoes. Dito tayo sa mga shoes guys. Punta. Ang Marikina talaga ay paggawa ng mga shoes. Kaya, ayan, meron pa silang naka-display dito na malaking shoes. Yan, dito tayo sa first stall. J. Lauren. Yan guys, mga doll shoes. Gusto nyo, favorite nyo mga doll shoes. Ayan. Ganda. Magkano tong doll shoes, miss? Itong doll shoes. Ha? one hundred fifty? Ah, four hundred fifty.
Meron kaming leather, six hundred po.
four hundred fifty daw yung doll shoes. six hundred yung leather, leather shoes. Ito siya. Nasa taas. Doll shoes.
Ang cute ng mga doll shoes, oh. Pwedeng pampalit yan ng ano mo, naka-heels ka, palitan mo muna ang doll shoes mo kung napapagod ka na sa heels mo para ma-relax yung paa mo. Pag nakaupo ka lang sa office, pwede yan munang palitan mo yung doll shoes mo. Ano yung Rusty Lomis.
Good night. Good afternoon, ma'am.
Magkano to, miss?
one thousand four hundred ninety-nine pesos.
one thousand four hundred ninety-nine. Mura na, oh. Affordable. Oh guys, punta na kayo dito.
Hanggang January pa naman kayo. Yes.
Di ba November thirty nang start niyo ta hanggang January?
fifteen po. Ito, one thousand four hundred ninety-nine.
one thousand four hundred. Ito siya?
one thousand one hundred forty po. Dito po, ma'am, ang ano lang dito is wala na kaming masyadong sizes.
one thousand one hundred.
Ito yung mga pang-office, di ba?
Ah, more in leather shoes dito.
Yes po. Magkano to?
Wala talagang pang ano, pang basketball
Diyan sa pinakataas, ma'am, two thousand seven hundred twenty.
two thousand seven hundred twenty.
daw.
Dito naman, ma'am, iba-iba po yung prices niya. Kada dito. Iba, ito is nasa one thousand two hundred.
School shoes. one thousand two hundred lang yan.
Yes.
two thousand four hundred ninety-nine.
Opo. ninety-nine.
two thousand four hundred ninety-nine. Yan o, road trip. Dito tayo sa road trip. Ay, ito four four nine. Ay, ito five nine nine.
Wala.
one five.
one five. May size eight kayo nito.
Mm, meron po, madam.
Anong brand to?
Ano po, Tatay Oli?
Ah, ano siya? Local brand?
Magkano siya? one? one thousand eight hundred?
one five. May kasamang ano na to? Tahi sa ilalim.
Opo, madam.
one thousand eight hundred.
Ano pong size?
Ah, ito siya, one thousand five hundred. Supported ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Oh. Ito daw nagpagawa si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng shoes kay Tatay Oli. Kaya may picture silang dalawa. Yan, si Tatay Oli at si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan yung shoes niya. Dati pa niyan, dami, dami pa nito guys. Mga shoes. Maganda to oh. two thousand nine hundred. Ang dami pang pagpipilian yan guys. So, tingnan nyo, ang dami-dami shoes dito. Maski ako nahihilo na ako kung anong pipiliin ko dito. <laughs> Ito, sa dami din.
Ayan ma'am, Banchetto. Ay, ba, kaya mo na po kami.
Iba-ibang design.
Masarap po dyan sa Banchetto.
Nakakahilo na ako anong pipiliin. <laughs> Iba-ibang design. <laughs> Ang gaganda. Ang gaganda ng design na.
Ang hirap bang mamili?
Meron din bags dito, oh. Fashion bag. Dito sa Vistrada Fashion Bag. Oh, yung mga bags, guys. Ang gaganda, ang cute. Oh, pili lang kayo dito, guys. Punta kayo dito. Merong maliliit mini bag. Ganyan lang kalaki, oh. Mini bag. Cute. Tayo kay Joy Shoes. Ito po yung contact number nila. Saka yung page, Facebook page nila. Ganda ng quality.
two thousand three hundred.
Magkano to?
two thousand three hundred po.
two thousand three hundred.
Leather po siya, ma'am.
Leadership. Punta nyo na dito, Nico Angelo. Guys, one three lang. Dito sa Nico Angelo. Mura lang. Ito, nakakita na naman ako ng doll shoes dito sa Erica. So, Valentino shoes. Maganda to, mura na. Ito ba yun? three thousand six hundred. Ito yun.
Ano nga no? Ikaw nga mag-ano kung oh, three
three thousand hanggang January fifteen sila. Yan, dumiretso na kami dito sa palengke ng Marikina. Akyat kami sa second floor. Doon, akyat kami dito. Bili kami ng botones.
Yung pins talaga na. Tapos pag hininto mo naman, saan tayo naglalagay? Eh, dito, dito pa.
Tingnan natin kung nandito yung hinahanap namin botones.
Yung ibang design eh.
May arnis po kayo dito? Magkano po? Ganito? fifty each? Ay, may ki- ah, ito pag may case na siya. Ay, one eighty.
one eighty.
Pero ito rin yan, no?
Oo. Pwede kayong pumili.
Arnis, fifty pesos each.
Mahaba yun, mali naman yung
one hundred eighty ang may case.
Yung arnis nandun pa naman, di ba? Sa isang gumagamit.
Oo. Thank you so much everyone. Please like, share, and subscribe. And see you on my next vlog.